Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno at shoutout kay Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Sa sumunod na segundo, biglang bumangon muli si Aaron at saka sumisid sa tubig. Ngunit sa pagkakataong ito, ang Aaron ay hindi nag-aksaya ng masyadong maraming oras sa tubig at kinuha ang nakataas na plataporma sa pinakamalaking pasukan ng tubig sa lahat ng paraan. Nang muli siyang bumalik sa plataporma at tiningnan ang matambok na hugis nito, ngumiti si Aaron. Talaga, hindi naman ito riverbed. Ito ay isang bagay. O kaya, maaari itong maging isang susi. Sa pag-iisip nito, gumalaw si Aaron sa kanyang kamay. Ang nagbabagang katahimikan ay agad na ginawang pulang panghinang ang kanang kamay ni Aaron. Ang sobrang init ay nagpakulo pa sa paligid ng lawa sa oras na ito. Pagkatapos, ang Aaron ay direktang tumama sa umbok. Bang! Sa sobrang lakas ng suntok na ito, ang umbok ay halatang bigla ang lumindol dito, isang malaking halaga ng silt na hinalo sa tubig ng pool, at ito ay malabo ng ilang sandali. Gayunpaman, gayunpaman, ang mga mata ni Aaron ay maliwanag at hindi gumagalaw, nakatitig sa umbok sa labo. Hindi nagtagal, sa ilalim ng impluwensya ng agos, nang kumalat ang labo, may lumitaw sa kanyang harapan. Ito ay isang malaking bagay sa ibaba at maliit sa itaas, tulad ng isang tatsulok na tore. Sa tuktok ng tore, isang bagay na kasing laki ng kamao ang nakatayo sa itaas, na napapalibutan ng mga pattern ng silk disc at mga puwang. Ito ay malinaw na isang pindutan tulad ng bagay na maaaring pindutin pababa. Noong nandito siya dati, natatakpan ng putik. Hindi ito pinansin ng Aaron hanggang sa naglaro na lang sa tubig ang masasamang mata ko. Biglang naunawaan ni Aaron kung ano ang ibig sabihin na ang Moon Palace sa tubig ay walang tubig. Pero haka-haka lang iyon. Nangangailangan ang Aaron ng patunay upang maging totoo ang haka-haka na ito. Ang bagay na nasa harap namin ay ebidensya. Pagkatapos Aaron kinuha ng isang bahagyang hakbang pasulong, binawi ang nagbabagang katahimikan, dahan-daang ilagay ang kanyang kamay sa kamao na bagay, at pagkatapos ay huminto sa paghinga at pinindot ito ng malakas. Clock! Isang malutong na tunog ang dumating, at tila ligtas at tahimik ang lahat.
Gayunpaman, sa susunod na segundo, ang buong daloy ng tubig ay biglang nagwala. Ang Aaron ay para siyang pumasok sa umaagos na dagat, at ang kanyang katawan ay hinayla at umindayog ng ligaw. Ngunit ito ay malinaw na wala para sa Aaron. Tulad ng pagpapabilis ng katawan, ang isang maskara ng enerhiya ay direktang inilalagay sa katawan, at ang dumadaloy na daloy ng tubig sa paligid ng katawan ay walang kinalaman sa kanya sa isang iglap. Sumunod, bumilis ang Aaron, direktang lumipad palabas ng tubig, siling sa kalagitnaan ng hangin at tumingin sa paligid. Sa oras na ito, ang pool ay hindi nakalmado. Ang undercurrent ay nagngangalit sa ibaba at ang ibabaw ay pabago-bago rin. For a time, may biglang nagbukas ng gate para magpalabas ng tubig. Originally, naglalaro pa siya sa tubig. Sa oras na ito, pinapanood din niya ang mabilis na pagdaloy ng tubig, at ang buong tao ay diretsyong napatulala at napatingin sa tubig sa paligid niya na may pagdududa. Nakakaubos talaga. Ang mukha ni Aaron ay nagyelo, at ang buong tao ay nabuhay sa gitna ng hangin. Malinaw na makikita na ang tubig ng buong Moon Lake ay mabilis na nawawala sa mata. Hindi magtatagal, ang lahat ng tubig sa lawa ay ganap na dadaloy, at ang sumisipsip sa kanila ay ang pinakasentrong bahagi ng Moon Lake, na parang isang malaking puyo ng tubig. Sa pamamagitan ng paggalaw sa kanyang kamay, ang enerhiya ni Han Sani ay direktang nagangat ng matako na gana sa kasamaan. Pagkalipas ng ilang minuto, sa mga mata ng dalawang taong naghihintay, ang tubig ng buong lawa ng buwan ay nabawasan ng dalawang katlo halos sa isang iglap, at ang lahat ng mga ilog na dapat sana ay nagtipon dito ay biglang tumahimik sa hangin at hindi nakapasok sa tubig. Nang makalipas ang ilang minuto, halos natuyo na ang tubig sa lawa, at kitang-kita rin ang ilalim at hitsura ng halos buong lawa ng buwan. Nang makita niya ang tinatawag na buwan sa paligid ng pampang ng ilog, alam niyang nasa Aaron metro ang lalim ng buwan. Sa pag-iisip nito, ngumiti si Aaron. Halos sa oras na ito, habang ang huling patak ng tubig ay ganap na naglaho sa gitna, isang bukal na halos kasing laki ng hinlalaki, ang buong lupa ay nagsimulang manginig ng husto. Boom! Boom! Ang mga puno sa paligid ay yumanig, at lahat ng nasa gilid ng tabing ilog ay nawasak pa sa pagyanig. Sa ilalim ng ilog, isang higanteng parang gas.
Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po.
Sa mainit na mga mata ni Aaron, ang behemoth sa ilalim ng kama ng ilog ay tumaas ng higit pa, hanggang sa ilang sandali, isang napakalaking at matayog na halimaw ang umungal. Isa itong napakalaking palasyo na hugis gasoklay, na pinangungunahan ng silver ash sa kabuuan, at ang pangunahing katawan nito ay gawa sa mga materyales na mukhang bakal kaysa sa bakal at bato sa halip na bato. Kahit na ang pampang ng ilog bilang abot tanaw, ito ay hindi bababa sa sampung metro ang taas. Sa gitna ng Crescent Moon, isang tarangkahan ng lungsod ang nakatayong maluwag.
Ang pinto ay halos tatlong metro ang taas at may dalawang dahon, bawat isa ay halos dalawang metro ang lapad. Ang buong katawan ay natatakpan ng mga sungay na bakal, tulad ng mga tinak. Sa liham, ang apat na karakter ng Water God Moon Palace ay hindi nagdaragdag ng anumang makapangyarihang kahulugan, ngunit nag-aambag sa kakaiba at lamig dito. Ito ang tunay na kahulugan ng Moon Palace sa tubig na walang tubig. Sa pagtingin sa malaki at matayog na palasyo, si Han Sanchen ay puno ng paninindigan sa sarili at bahagyang pagkabigla. Nang si Tao Tai of Evil ay naglalaro ng tubig at nakita ang mga splashes na iyon, ang Aaron ay nagtaka kung ang tinatawag na walang tubig ay nangangahulugan na walang tubig sa buong lawa ng buwan. Kung gayon, kung gayon ang buong lawa ng buwan ay maaaring isang palasyo ng buwan. Sa pag-iisip nito, noong hinahanap ni Aaron ang Moon Palace sa ilalim ng tubig, nalaman niyang halos natabunan ng banlik ang ilog sa ilalim ng lawa. Biglang naintindihan ni Aaron ang lahat. Ngunit upang patunayan ang lahat ng ito, kailangan natin ng isang mahalagang punto. Sa makatuwid, naisip ng Aaron ang itinaas na lupain. Kung hawak mo pa rin ang ideya na ang Moon Palace ay nasa ilalim ng lupa, ang umbok ay dapat nawala, ngunit kung babaguhin mo ang huling pag-iisip, ang kahulugan ay ibang-iba. Anyway, tama ang Aaron sa huli. Talagang natagpuan niya ang tinatawag na Water Moon Palace. Boom! Isang malakas na ingay, na sinundan ng pag-uurong ng cade ng bakal, ang dalawang malalaking bakal na pinto sa aming harapan ay nagsimulang dahan-daang bumukas, na nagpapakita ng madilim at madilim na loob ng palasyo. Nagkatinginan sina Aaron at Evil Tao Tai. Ang sumunod na segundo, isang tao at isang hayop ang bumangon, lumakad sa tarangkahan at pumasok sa palasyo. Halos sa sandali ng pagpasok dito, isang nakakadiri na amoy ang direktang dumampi sa kanyang ilong, hindi pa banggitin ang Aaron. Maging ang lalaki ng masamang tao tay ay nabulunan at inihagis ang kanyang ulo. Pagpasok nila ay muling sumara ang dalawang gate sa likod nila. Kapag walang pumapasok na panlabas na ilaw, ang madilim na sa loob ng supply ng kuryente ay nahuhulog sa isang mas madilim at mas tahimik na kapaligiran ng ilang sandali. Huwag mong sabihin kung kaya mo pang mag-move on, kahit abutin mo, hindi mo makita ang iyong mga daliri. Boom, boom, sabog ng ingay, biglang nagsindi ang mga kandila sa paligid, at sunod-sunod na ilaw ang lumiwanag sa paligid. Nang bukas ang mga ilaw, ang buong madilim na palasyo ay okupado rin ng liwanag, at ang tanawin sa palasyo ay nasa harapan namin. Napakalaki ng palasyo, at ang lupa ay sementado ng kulay abong mga laryo. Mayroong kaagnasan ng mga taon dito, na mukhang medyo magkakasunod. Ang buong palasyo ay hindi karaniwang bukas, na iba sa wala. Dalawang malalaking ahas na may dalawang ulo lamang ang nasa harapan. Ang tanging magandang bagay na masasabi ay ang pader na may hindi mabilang na mga ilaw na nakasabit sa oras na ito.
Bagamat gawa ang mga ito sa mga kakaibang materyales na mukhang bakal kaysa sa bakal at bato sa halip na bato, inukit ang mga ito ng maraming parang buhay na pattern na katulad ng tatlo D. Gayunpaman, karamihan sa mga pattern na ito ay kakaiba, kabilang ang mga demonyo, ahas at ilang mga baluktot at kakaibang bagay. Ang Aaron ay tumingin pa ng kaunti at nakaramdam ng pagkahilo, na talagang kakaiba. Boom! Halos sa oras na ito, sa harap mismo ng Aaron, sa tuktok ng buong palasyo, dalawang ilaw ang sumabog. Ang apoy ay hindi kasing liwanag ng ibang mga apoy sa dingding, at hindi ito kasing tatag. Tahimik ito at umaangat. Ito ay mas katulad ng isang multo na apoy na tumatalon. Sa ilalim ng kanilang background, lumilitaw din ang dalawang upuan sa ibaba. Gayunpaman, ang kakaibang hugis nito at ang liwanag ng tumatalon na apoy ay magkasalungat, na nagdaragdag ng hindi mabilang na kakaiba dito. Nagkatinginan sina Han Sanchen at masamang tao Tai, sinundan ng isang tao at isang halimaw, tumingin ng mabuti sa paligid, at nananatiling mapagbantay anumang oras. Pa, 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 tatlong tunog ang tumunog, at pagkatapos ay isang tao at isang hayop ang nakarinig ng kakaibang tawa na parang kinurot sa lalamunan. Ipinikit nila ang kanilang mga mata, ngunit wala silang nakita sa paligid. Nang lingunin nila, bigla nilang nakita na may dalawang madilim na anino ang nakaupo sa dalawang upuan.
Storytelling Channel sa YouTube.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!